Guys! Welcome to my YouTube channel, Inday Marizze Vlog. Guys, halika kayo, panoorin ninyo ang aking video at sana ay magustuhan ninyo. Please don't forget, panoorin, i-love love, i-share. Halika na guys, panoorin nyo na ang ating video. Love, love, love.
Sunsilk. Use Sunsilk Strong and Long with active infusion for long hair that grows 3 times stronger. My best ever fragrance pa.
Kalbo.
Have amazing.
Ilog natin dati.
Oo.
Ganyan, ganyan. Ganyan ilog natin, Jay, nung ano, sa Sa Tumana, tsaka yung sa may tulay.
Tumana. Tulay, ganyan.
Ganyan. Ay ngayon, wala na. Dagat na. Di ba makakalakad ka talaga, napakaraming isda, tsaka yung, alam mo yung ano, yung, ano ba yung alimangong maliliit? Yung
Hi guys. Alam niyo ba kung nasaan ngayon si Ate Inday? Guys, ha? Hulaan ninyo kung nasaan ako ngayon. Kasalukuyan ako ngayon nasa gitna ng kabundukan dito sa DRT. Bakit? Bakit ako nandito sa kalagitnaan ng bundok ng DRT? Guys, umakyat kami dito sa kung anong barangay ito na pagkatayog dito sa bundok ng DRT, which is malapit lang din sa amin sa barangay namin sa Sulukan. Pumunta kami dito mga lalabs dahil unang-una may pinuntahan kami na Customer na aking kliyente, kliyente na aking kapatid para sa cater. At doon ay sa kampo ng mga sundalo, mga lalabs. Mayroon siyang events na gaganapin doon sa December 16. Ayan, 250 na mga sundalo yung kanyang i-cater ulit. Customer na niya yun, kliyente niya yun palagi. Pag meron silang mga okasyon or may events, doon sila nagpapacater sa aking kapatid sa Gems Catering Service. Guys, okay, okay. <laughs> Mali, walang okoy. Okay, mali lang talaga yung pagkakasabi ko. Pasensya na. Saka guys, tingnan niyo naman dito sa aking view. Napakaganda. At naku guys, ang dami-daming mga puno. Ang mga puno ng mahogany. Siya yung ayan, oh, maingay, di ba? Yung pumapagaspas pagka yung hangin na yan, papagaspas ang hangin. Dahil sa kaya puno, sa mga dahon, tapos ganda ng lugar. Green na green ngayon ang mga puno dito, mga lalabs. At saka, ngayon, nandito kami sa itaas. Itaas ito ng DRT. Doon sa ibabaw, ibabaw doon sa Kandila, yung lugar, mga lalabs. Kasi, kasama yung aking kapatid na si Edil, yung nakatira doon sa Amerika. Nagplano siya, nag-decide siya na humanap ng lupa na pupwede namin daw na tayuan ang aming pagpapahingahan or pag magkakasama kami mga pamilya para maiwas doon sa marami na, kasi marami ng tao rin sa lugar namin guys, iba-iba na rin yung mga tao. So ayan, may tinignan sila doon na lupa. Sana may okay kasi sobrang tahimik dito mga lalabs. Ang maririnig mo lang dito yung pagaspas nga ng mga puno, ng mga dahon, tapos yung huni ng ibon. Tweet, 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 tweet. <laughs> Ako yata yung ibon, ano. So, talagang ang ganda ng lugar guys. Oh. Di ba nakita ninyo? Oh, ayan, oh, tingnan ninyo. Oh. Wow, it's very nice. Talaga dito meron tong ginagawa sila dito. May mga trabahante na gumagawa. At basta ako magbablog lang ako, no? No problem. Ayan, halika dito tayo. Gigita tayo sa kalsada para makita ninyo doon sa likod ng sasakyan. So, ayan mga lalabs, ang paligid dito, ang ganda-ganda tingnan. Oh, ayan, ayan. Oh, ayan yung sa likod ko naman yun. Di ba ang ganda? Ganda ng lugar. Oh. Dito tayo. Pupwesto ulit tayo doon sa dating pwesto kasi ang tingin ko dito is I'm pretty. <laughs> Parang maganda ako dito. Kaya dito lang tayo pupwesto ng konti. Ayan oh. Oh, kita nyo hangin oh. Natural-natural yung galaw ng mga puno, yung wave niya. So guys, hindi na kayo. I-stop ko muna to. Tapos magpapakyut lang ako ng sandali ng konti. At baka meron pa tayong ibang pupuntahan mamaya. Hinihintay ko lang sila kasi palusong daw po. Alam mo, may palusong pababa yung kanilang pupuntahan. Kaya hindi talaga ako sumama. Ayoko. At alam kong ako ay mapapagod, hihingalin at baka mamaya ay hindi pa magandang mangyari. So dito na lang ako sasakyan kahit ako na mag-isa dito guys. Nagbibideo-video lang dito si Ate Inday. Pakyut muna ako mga lalabs. Ganyan ako, mahilig akong pakyut kahit hindi cute.
Ninyo dito sa aking lugar na kinatatayuan, guys. O, tingnan ninyo, di ba? O, ang dami-dami dito, guys, na mga puno ng mahogany. Napakaganda ng lugar, sariwa yung hangin, kahit mainit at katanghalian tapat. Ngayon ay nasa alas 2 ng hapon. Pero tingnan ninyo, dahil dito sa hangin, hindi mo mararamdaman yung init, yung sobrang init. At heto mga lalabs, papakita ko sa inyo yung ganda ng view. Ayun, ang magandang view mga lalabs. O, ayan, o. O, teka, tignan natin kung... So, ayan ang sinasabi ko sa inyo mga loves na magandang view. Di ba? Kita ninyo doon, no, guys, yan ay kalsada. Tapos, ayun, no, yung may puti doon, yan, no, ginagawa pa rin siya, dinidevelop siya na daanan. Siguro papunta na yan doon sa itaas ng bundok. Ayan, oh, makita ninyo guys, oh, ang ganda doon, no. Ito. Yan, kita niyo yung maliit na puno na yan. Parang mga mountain hills na siya kung nandoon ka sa itaas. Pinakatuktok na to ng kabundukan. Ang daming puno ng mahogany. Mayamang mayaman pala ang probinsya ng Bulacan, guys, sa mga puno, di ba? Marami pa rin hindi nasisira. Pero dahil nga sa marami na rin mga crane, yung mga crusher, na kinukuha yung mga buhangin, yung mga lupa. Ay naku guys, unti-unti na rin kinakalbo ang ating kalikasan. At sana naman ay tigilan na nila yun mga lalabs, kasi kawawa naman yung mga next generation, yung mga bata na naglalakihan at yung pang mga susunod sa kanila. Sana maawa naman yung ating mga mayayaman sa gobyerno. Ganun din sa atin, syempre sa buhay, papaano na lang, di ba? <laughs> Ano, kaya pa ba? Kaya pa ba ng power mo? At inaaya mo pa ako kanina. Guys, oh, may dala ng tungkod. <laughs> Hirap na hirap umakyat yung kapatid ko galing doon sa ibaba. O sige na guys, naawa na ako. <laughs> Hingal na hingal yung may-ari ng cater, oh. <laughs> Tignan nyo guys, oh. Laki ng tungkod niya.
Kaya mga loves, hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre, sana nagustuhan ninyo ang ating palabas ngayong araw na to. Hanggang sa muli, mga lalabs.